<clears throat> Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, yan, palusong namin ni Boss Andy. Ay, kukunin ko yung bangka. Nandito na sa daungan talaga natin. O yan, ano pala, lulusong tayo ng pataba. O pag 20 days na yung palay natin sa farm 1, sasabugan na natin ng, ano, ng pataba. O yan, ano na tayo paunti-unti. Ayan, may dala kaming ano ngayon, 5. Tapos sa isang araw, 5 ulit. Tapos sa isang araw, 4. Eh, si Arog Makin, di naman din pwedeng sakyan ng ano, marami. Alam nyo naman, medyo may edad na. Ay, di rin pwedeng agad marami. Ngayon nga, umaano, sumasagad yung shock. 5 lang yung sakay namin. Ano ko sana, magsasakay tayong 7 eh. Tapos yung gulong niya medyo mahina na rin. Kaya 5 lang yung dala namin ni Boss Andy. Yan. Ano lang to. Doon natin na ano, medyo malapit yung pasanin doon. Dito kasi nakatanim na, may tanim nga si na Kuya Melvin. Hindi aabot dito yung motor. Ayun. Yun, bas nasakay na natin yung ano, yung 5. Ayun si Boss Andy. Kumuha siguro ng 2 pa. Para isahan na lang na ano, ay bali dalawang paglusong natin sa pataba. Ewan ko ilan yung kinuha niyan. Kung ilang bag. Sana ginawa ng 8. Kumuha pa 3. Sabagay pwede na yung ano, kung kumuha siya ng 2, 7. <coughs> Ay! Ayun. Nakasakay na. Kumuha pa ito 2. Sigurado. Ay. Kaya, umano pala si Boss Andy, nalaglag yung cellphone. Buti walang nakakita.
Madali.
Buti nalaglag daw dito sa ano na, dito sa Morning yan, ketak ng
Hindi rin naman to ning paliko.
oo.
Ketang kalan. Ligring niya mo kasi sa amin Jason eh.
Doon pala daw sa ano. Doon kay dito na, paliko. Buti dito na lang.
Ay, tabakatuki ating mo kan.
Dadala natin cellphone ng atin. Buti lang nakita pa yung cellphone ni Boss Andy.
Nalaglag. Ah, tara na. Yung akin kaya nandito pa. Yun mga boss. Dumaan naman tayo sa farm 2. Papandar tayo ng makina. Eh, wala nang tubig yung ano. Meron man konti lang. Yung palay natin sa farm 2. Nakabawi ibang ano, kahit na nalulunod. Yung iba nakabawi. Ayan. Papandar si ano. Talaga ng diesel. Buksan natin mga lawas. Yung ano natin dito sa farm 2. Pati ito kaya ganito yung ano, dahon. Parang kawayan. Maitim naman. Bubuksan natin mga lawas. Bah, naubos yung tubig din dito. Nangaubos yung tubig. Kahapon dito, nagpa-andar dito. Yung isang araw lang. Ano din oh, nangitim din mga boss oh. Ayun, ano natin, talbusin natin. Ba't tayo nyo atang bumulas mga boss? Ayun, nagkakaano na, nagkakausbong na.
Nagkakausbong na sila. Alanganin data dito ipasok yung tiller. Alanganin. Yung iba namamatay oh. May tama siguro sa puno to. May tama sa puno. Naubos yung tubig nito. Ano kaya malamang nagkaano dito yan. Naubos lahat yung tubig eh. Kabutas. Wala naman. Talagang maano lang yung ano, ha? Dito oh. Sa ilalim. Dumaan sa ilalim. Gumawa ng daan yung tubig. Umitim na sila. Pero isasabog natin. Katulad yan. Ano pala? Mahina yung pagkasabog ng patabayan. May damo, may damo ang palay. <laughs> Damo. O kaya to. Kakabaltik. Oh. O sa ano to? Sa gamot. Ay sa ano? O sa gamot nung spray natin. Ito mga boss. Hindi yan to. Yun. Makakabawi na naman sa saluyot. Hindi rin kasi natin ano nung maigi to. Kakatagas yung bago sabong nila Kuya Elvin. Malaki ano. Pero ito, tingnan mo. Bumabawi na naman sa saluyot oh. Ewan ko lang makakahabol sa ano yan. Pero makakahabol yan. Lalo na kung natuto yung ganyan.
Lagi na lang tuyo. <coughs> Pero namemerde na rin yung ano niya, Kuya Elvin. Ay. Tutubigan na naman natin. Laging nawawala ng tubig. Pero ito kalinis. Sa dalawang magkasunod na medyo malinis yan. Yan mga boss. Ayan, pinandar natin ulit yung makina ni Apong Carling. Ayan, paano na rin natin ito. Lagyan na rin natin ng tubig. Ito, di naman na ano doon sa kay, ano to, kay Kuya Elvin eh. Di mo magkakatagas yun sa kanya doon. Ay, magkakatagas din pala konti doon sa pinakabana niya. Ang ano natin, ito. Simula sa drum na yon, papuntang ganun, yung tatlong pinitak na yon. Nalalaglag yung tagas natin dito kay Kuya Elvin. Kaya di pa natin napapatubigan yun. Nagkatubig yun. Inano natin dito, pinalabas natin yan. Ayan, nandiyan sa kabila na yan. Pero mamaya, ano na natin, papasukan na natin ng tubig kahit konti lang. Kahit di natin pakarami. Ayan. Nakaminor lang yung kaya, no, kalakas. Yung kaya pong Carling. Ayan, mga boss, kain muna tayo. Ayan. Altang na to. <laughs> Almusal tanghalian. Ayan, kape. Tapos, itlog saka corned beef. With yung ano natin kahapon, meron pang natira. Masarap yan na, sabaw.
Init pa to.
Mainit-init pa. Yung ano, yung pangat. Yan ang ano, yan ang literal na pangat.
Ingat.
Pangatlong init. Yan na, meron po.
Kalahati pa yan.
Ay, masakit ang balakang. Ano mga boss, kalmaga tayo magbuhat kanina tapos aga ding nabasa. Sumumpong yung balakang natin. Wala na. Hindi na tayo bumabata. <laughs> Matanda na. Kain muna tayo. Aray ko. Sakit balakang ko eh. Ay. Sabi nga, di na tayo pabata. Edad na di nahahalata.
Ay, kain muna tayo. Ayan. Bumili nga pala ng si Ate Dolor. Lubid sa mga kalabaw. Medyo mahina na yung mga pasabay. Yan mga boss. Tignan natin yung makina doon natin doon kay Apong Carling. Konti na lang yun eh. Baka pwede nang patayin din. Patayin na natin na sa dulo. Ilakas natin ng konti makina natin. Kanina konti lang yung tubig na pumunta dito. Ngayon lumakas na. Ay, ay, ay buhay. Dapat pala doon pa yung ano na to. Yung tawag dito. Yung pilapil. Mataas dito. Hindi pa natin mapatubigan ng gusto to. Kakalat yung tubig. Sa araw. Pero ano na rin natin yan. Bigyan natin ng konti tubig pala. Tubigan na natin ng konti. Konti lang naman. Mga boss. Lalagyan na natin tubig to para ano na rin ito mo. Ano pa siguro? Mga kalahating oras pa. Pwede na yan. Pwede na natin patayin yung kayapong karne. O patayin na natin. Kahit yung tagas lang ang gagaling dito, mapupuno na yan. Sabagay, pwede na siguro patayin yan. Madami na may tubig na dito. Ay, di pa tayo doon sa kabila. Sasabugan natin yung medyo mahina nung ano, saka yung na-spray na pandang huli. You know? Kakatagas na. Kaya di na nung papatubig si ano niya. Yung bata ni Apong Carling. Sa tagas lang natin. Ganda na ng palay niya, oh. Kasabay ng mga boss yung ano natin yan. Sa farm 2. Ganda. Agad kasi na ano yun, natubigan.
Ganda ng palay. Sana all. Mapapasana all ka na lang talaga. Sana all maganda yung palay. Ano? Kumakain na yung mga alaga natin suso. Pero pag di natin tinubigan yan, yung ano naman ang mga ano dyan. Kaya kailangan mamatay na yung damo para mapatabaan na. Kapag kasi napatabaan yan, hihintong kakain yung mga ano, mga suso. Hindi na gaano kakain yan. Ayun mga boss. Yung ano, si Boss Andy, kinano na yung mga kalabaw. Tinakasan natin ng konti makina natin dito sa taas. Umuusok. Umuusok yung makina. Minoro natin bagya. Umuusok yung makina. Umuusok ang makina. Nakabirit eh. Dalawa kasi pinatutubigan natin dito sa taas, tapos nagpapaano pa tayo doon. Masyadong umuusok. Minoro natin ng konti. Pero malakas siya oh. Umuusok nga lang yung makina. Yan mga boss, hindi natin pinakadami yung tubig ng bana. Maraming suso dyan. Konti lang. So yung ano nito, para di gaano matagasan yung kay Kuya Elvin. Huling sabog to eh. Palakayin muna natin ng konti bago natin anuhan ng tubig talaga to. Pondohan ng tubig. Ay, nagkakatagas na nga. Wala tayong magagawa. Kailangan palubog yung palay dito. Madamo pa naman yung nasa taas. Ay, yung nasa ano niyan. Nasa paligi na yan. Makakaya ng mga suso. Tapos pumunta tayo sa ano, farm 2. Yun natin yung tubig. May tubig dyan.
Ibang iba nakabawi ng ano, damo. Eh, ano. Makita mo ano yan, pag ano yan, makakahabol din yung damo niya. Ay, taas kasi. Pag mataas, mapagdamo. Mapagdamo siya. Tingnan na lang natin tubig. Yung ano. Pag madamo ang mataas na lugar. Ay, paano kaya ito din natin dito? Diretso or pag ganun? Pag ano na lang siguro yan. Pag diretso, dito isa, dalawa, tatlo, tatlong tudling dito. Pag pa ganyan, pag pa diretso, ano na lang siguro, pahalang na lang gagawin natin dyan. Pahalang, pahalang. Dati pagkapantay dito yan, nakatibag lang. Kaya lumiit. Lumiit, lumiit. Kinuha natin yung pellet ni ano, yung pangkuhol ni Kuya Elvin. Kinuha natin doon sa kubo niya. O di ata lumusong ngayon. Ayan, sasabugan natin ng ano, yung nagkakatubig niya dito sa gilid natin. Ala, hindi natin mapigilan yung ano. O kung tutusin na yan, konti lang man tubig oh. Hindi pa napuno lahat. Wala na ano. Tawag dito. Na tumatagas talaga yung ano. Hindi naman natin maiwasan yan. Dahil nga mas mababa to. Mas mataas yung sa atin. Chat-chat na lang natin siya na ano. Kinuha natin yung pellet niya. Para di masyadong ano yung sabog niya dito. Hindi ganong tamaan ng suso. Yun doon sa ano natin na yun. Kahit na inano natin ang pansuso yun. Marami pa rin eh. Wala tayong magagawa. Yun lang natin to. Tumili tayo mga suso eh.
Yun mga boss. Ako na tayo kay Boss Andy sa kabila. Para kung sakali masabugan na yung ano, yung medyo mahina doon sa palay. May pataba pa naman tayo doon. May hindi pa nakaabot ng tubig gawin doon sa gitna. Yung pang-apat na banos, yung isang pitak. Ano, maandar pa ng makina. Tapos si Boss Andy yan. Pupunta niya yung kalabaw, paiinumin niya ngayong hapon. O baka bukas, hindi pala baka bukas. Mag-ano tayo? Hindi tayo makakalusong dito. Saka i-safety na rin yung kalabaw. Yan mga boss. Maambon. Maambon pa. Wala pang tubig to. Wala pang tubig. Nandito sa ano, sa huling pitak. Mahirap patubigan. Wala pa rin tubig. Maambon siya. Ay, nang pumasok yung tubig ah. Ito, ganda ng ano dito. Di pa pumapasok. Pumapasok pa lang, bagya-bagya. Ayun. Medyo mahina yung ano naman. Ano natin mga ano doon. Kasalukuyan pa lang nagkakatubig. Tapos, may namamatay sa talbusin natin oh. May namamatay. Pero ano, berde na. Pati damo, berde na rin. Sumasabay yung damo. May mga namamatay. Oh, may tama sa puno siguro yan. Mga berde na sila. Doon nga lang. May namamatay. Kailangan mapatubigan din na ito. Tutuyo oh. Bakit kaya? Ano? Yan mga boss. Papataba muna tayo.
Ayan, pataba natin yung, hey! Pataba natin yung ano, yung mga naninilaw. Sayang. Ayan o. Kung mapapansin nyo mga boss, yung dilaw na dilaw na yun. Ayan, nandito. Si Boss Andy nasa kabila pa. Saka umanon rin ng kalabaw. Sayang medyo maliit. Ano yun natin? Para makahabol. Buhay ulit! Ay, buhay ulit yung ano. Sasaluyutan. Ano ba sa? Yung lumalabas na usbong. Ayun. Maliliit pa nga lang. Ayan. Eh, tubig. Tubig, tubig. Tulungan natin si Boss Andy para madali. Pababaw yung tubig dito.
Yan mga boss. Marami namamatay. Ayan. Dami oh. Oh. Wala naman silang tama sa ano, puno. Nalalanta. Ay, yun, mayroon tama sa puno. Yung ano, pwede naka-principal niya. Itim. Yung mga tama iba. 1, 2, 3, 4. Apat na sunod-sunod. Dadalang din to. Marami namamatay. Ano pa ito? Dalawa. Dalawa magkasunod. Yan. Gaano na tayo ng mga ano, mga lawas. Sasara na tayo. Saka na tayo magpapauwi na. Yan, mga boss. Sasara na natin. Ayan. Patayin natin yung makina. Ganda ng pagkaitim nito. Ganda ng pagkapataba. Uwi na tayo. Gabi na! Gabi na! Ay, nangyari naman tayong ano. Nangyari naman tayo nagpatubig sa farm 1 saka sa farm 2. Ito pala, yung iba hindi natin nadagdagan. Talagang bumabawi sa luyot. Huh? Kahit na di natatanggalan ng tubig to dahil mataas gawin dito. Nakabawi sa luyot. Oh. Hindi natin napalubog. Bahala na pag ano yan. Bago tayo magpangalawa. Spray natin ang Almix saka ano, Agroxon. Bago tayo magpangalawa.